Gumising ka!
Nasaan ako? Bakit ako nasa ospital? Bakit ako, bakit ako nakahiwalay sa aking katawan? Patay na ba ako? Panginoon! Huwag niyo, huwag niyo ko sana itulot na mangyari sa akin to! Marami pa po akong dapat gawin sa mundong ito! Nais ko pa pong makasama ang aking asawa! Nais ko pa pong makasama ang aking mga anak! Nais ko pa pong gumawa ng maraming musika! Panginoon! Huwag niyo po itulot na mangyari sa akin to!
Kaibigan!
Sino ka?
Tila ika'y nalulungkot. Hindi mo pa ba nakikilala kung sino ka?
Ako?
Oo?
Ako si Leopoldo Musika.
Oh.
May asawa ako. Ito siya, oh! At may dalawang anak ako. Si Elizabeth at si Andres. Ikaw, sino ka? Matutulungan mo ba ako?
Kilala kita! Ikaw ang lumikha sa akin!
Ako ang lumikha sa'yo?
Oo! Ikaw at ang iyong pangkasamang kompositor ang lumikha sa akin sa tuwing kayo'y lumilikha ng musika!
Hindi kita maintindihan.
Mahirap bang paniwalaan na ako ang kaluluwa ng musika? Hmm?
Kaluluwa, kaluluwa ng musika? Kaluluwa na ba ako?
Ay, bakit? Akala mo ba pag ika'y buhay eh wala kang kaluluwa? Naku, Leopoldo! Patay ka kung wala kang kaluluwa! Alam mo bang kahit buhay ka, ay ikaw ay may kaluluwa at ako ay dumarating sa tuwing tinatawag ako ng iyong kaluluwa upang Tulungan kang lumikha ng musika!
Ikaw ang Diyosa ng musika?
Matutulungan kita? <laughs> Ay naku, Leopoldo, katulad ka rin ng iba, nalilito at uliro. Welcome home! Ito ang iyong totoong kalikasan. Kaibigan, halika't sumama ka't lakbayin natin ang dagat ng buhay. Marami ang sa atin naghihintay at umaasa!
Hindi ko kailangan sumama sa'yo! May asawa ako! At may umaasa rin sa akin! Umalis ka mag-isa mo! Kung hindi mo ako matutulungan, umalis ka!
Ah! Ang sakit naman nun! Para sabihin ko sa'yo, hindi ako napadaan lamang. Ako ay naririto dahil ako ay kailangan mo.
Ikaw ang Panginoon! Patawarin mo po sa aking sinasabi. Panginoon?
Ano ka ba, Leopoldo? Tumayo ka nga dyan! Hindi ako ang Panginoon! Maniwala ka man sa hindi, ako nga ang kaluluwa ng musika. Misyon? Narito ang misyon mo. Tayo ang daigdig, ang universo, ang liwanag, ang tubig at ang apoy. Tayo'y mga kaluluwa ng kahit anumang naisin ng tao sa atin.
Matut- matutulungan mo ba ako?
<laughs> Sabi mo'y gusto mong bumalik sa iyong katawan. Makasama ang iyong mga mahal sa buhay.
Yun nga ang nais ko!
Hindi ba? O pwes, pagbibigyan kita. Ngunit